Naranasan mo na bang lubusang balewalain ng isang taong mahalaga sa iyo? Yung pakiramdam ng biglang pagbigat ng tiyan, mga mensaheng hindi sinasagot at katahimikang mas malakas pa kaysa sa anumang salita. Nakakainis, masakit pa nga. Pero paano kung sabihin ko, sa'yo na ang hindi pagpansin sa'yo ay maaring maging pinakamalaking bentahe mo? Sa video na ito, tatalakayin natin ang sinaunang karunungan ng Stoicismo upang gawing lakas ang pagtanggi. Ipapaliwanag namin ang isang hanay ng mga prinsipyo na hindi lang makakatulong sa iyo para kayanin ang pagiging binabalewala, kundi gamitin ito upang mapaunlad ang iyong emosyonal na katatagan, paggalang sa sarili, at maging ang pagpapaisip sa taong nagwalang bahala sa iyo. Kaya kung naranasan mo na ang sakit ng pagiging hindi pinapansin, manatili ka. Baka mabago nito ang pananaw mo sa lahat ng bagay. Balikan natin ang nakaraan. Isipin mo ang batang si Marcus Aurelius, ang magiging emperador ng Roma na humaharap sa pagtataksil at kawalan ng malasakit mula sa mga pinakamalalapit sa kanya. May mga tagapayo siyang lihim na gumagawa ng masama, mga kaalyado niyang tumalikod at maging ang mga mamamayan niya ay kinukwestiyon ang kanyang kapangyarihan. Ngunit sa halip na habulin ang pagpapatunay sa sarili, tumuon siya sa loob, kinontrol niya ang kanyang emosyon, niyakap ang pagtitiis at hinayaan ang kanyang mga aksyon na magsalita para sa kanya. Hindi lang ito tungkol sa hindi pagpansin sa pagtanggi. Ito ay tungkol sa muling pagpapakahulugan sa tunay na lakas. At ngayon, ang kanyang mga aral ay makakatulong sa atin sa pagharap sa ating sariling mga suliraning panlipunan, kabilang na ang sakit ng pagiging binabalewala. Prinsipyo number one, maging hindi matitinag sa ating mga interaksyon sa araw-araw. Madalas tayong nahaharap sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng inis o pagka-despair, lalo na kapag tayo ay hindi pinapansin ng mga tao sa ating paligid. Ang natural na reaksyon ng karamihan ay ang makaramdam ng galit o hindi pagkakaunawaan. Subalit mahalaga na maunawaan na ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa paraan ng pagtugon ng iba sa atin, kundi sa ating kakayahang kontrolin ang ating sariling emosyon. Sa mga ganitong pagkakataon, sa halip na mag-react ka agad, mas mainam na humakbang pabalik at magmuni-muni. Kilalanin ang mga damdamin na iyong nararamdaman sa mga sitwasyong ito. Tanggapin ang iyong inis o kalungkutan, subalit huwag hayaan ang mga emosyon na ito ang magdikta sa iyong mga aksyon. Tulad ng isinulat ni Marcus Aurelius, ang dakilang pilosopo at emperador ng Roma, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga panlabas na pangyayari. Unawain ito at makakahanap ka ng lakas. Sa simpleng pahayag na ito, pinapakita niya ang mahalagang katotohanan na ang kontrol sa ating isipan ang nagdadala ng tunay na kapayapaan at katatagan. Kapag nanatili kang kalmado at mahinahon sa gitna ng mga pagsubok, hindi lamang ikaw ang nakikinabang, nagpapadala ka rin ng isang makapangyarihang mensahe sa mga tao sa iyong paligid. Ipinapakita nito na ikaw ay may kontrol sa iyong sarili at hindi nakasalalay ang iyong halaga sa atensyong ibinibigay ng iba. Ang ganitong pananaw ay hindi lamang nakatutulong sa iyong personal na kalusugan sa kaisipan, kundi nagdadala rin ng respeto mula sa ibang tao. Sa huli, ang pagiging hindi matitinag ay hindi lamang isang prinsipyo, kundi isang kasanayan na nagiging dahilan upang maging mas epektibo tayong individual. Sa pamamagitan ng pagbuo ng pagtitiwala sa sarili at pagtanggap sa ating mga emosyon, nagagawa nating harapin ang bawat sitwasyon ng may dignidad at lakas. Prinsipyo number two, salaminin ang kanilang enerhiya. Isipin mo ang sitwasyong ito sa halip na patuloy na manghabol o makipagtalo para sa pansin at pagmamahal ng isang tao, susubukan mong salaminin ang kanilang mga kilos at ugali. Ano ang mangyayari kapag pinili mong huminto sa pagtugis at sa halip ay ituon ang iyong pansin sa kung ano talaga ang nangyayari sa inyong interaksyon? Kung ang isang tao ay nagpasya na lumayo, ikaw rin ba ay lilisan? Hindi dahil sa sama ng loob o galit, kundi bilang pagpapakita ng paggalang at pagkilala sa iyong sariling halaga. Sa ganitong paraan, nahuhubog ang isang bagong dinamika sa inyong relasyon. Madalas na napapansin ng mga tao ang mga bagay na hindi nila pinahalagahan ng lubos. Kapag biglang naglaho ang isang tao mula sa kanilang buhay, kapag hindi na sila umaabot o hindi na nagpapakita, madalas magbubukas ito ng usapan at pagninilay. Isang aksyon na tila simpleng pagbawi ng atensyon, ngunit sa katunayan, ito ay naglalaman ng mas malalim na kahulugan at implikasyon. May isang Romanong general na nagsabi ng isang espesyal na katotohanan. Ang pinakamahusay na paraan upang makuha ang atensyon ng isang tao ay alisin ang sayo. Sa mapanlikhang pagpapahayag na ito, nilalarawan niya ang estratehiya ng pag-atras. Kapag ikaw ay umatras, hindi lamang iyong binabawas ang iyong presensya, kundi pinipilit mo ring pag-isipan ng iba ang kanilang pagkilos at epekto sa iyo. Doon, nagkakaroon ng pagkakataon na muling suriin ang balanse ng kapangyarihan sa inyong relasyon. Ang prinsipyo ng pagmuni-muni sa kanilang enerhiya ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkilala sa sarili, pag-unawa sa mga interaksyong mayroon ka sa ibang tao, at yung pagbuo ng mga hangganan na nagpapakita ng respeto, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa sarili. Kapag nagawa mong salaminin ang kanilang kilos, nagiging mas maliwanag ang kanilang mga tunay na intensyon at maaaring maghatid ito sa mas malalim na pag-unawa, hindi lamang sa kanilang sarili, kundi pati na rin sa iyong kahalagahan. Prinsipyo number three, ituon ang pansin sa iyong sarili. Sa mga pagkakataon na nararamdaman mong binabalewala ka ng isang tao, mainam na dedmahin ang kanilang asal at gamitin ang sandaling ito bilang isang pagkakataon upang umunlad at lumago sa halip na masaktan o madismaya sa hindi magandang reaksyon ng iba. Sundin ang halimbawa ng mga Stoic, isang pilosopiyang nagtuturo ng pagninilay-nilay at pagpapaunlad ng sarili. Maglaan ng panahon upang tumungo sa iyong kalooban at tanungin ang iyong sarili, ano ang mga aspeto ng aking buhay ang maaari kong pagbutihin? Anong mga layunin o pangarap ang naisantabi ko? Isang magandang inspirasyon ang naging emperador ng Roma na si Marcus Aurelius. Sa kanyang panahon, hindi siya nakaligtas sa mga pagsubok at pagtanggi, subalit sa halip na panghinaan ng loob, pinanatili niya ang kanyang pagtuon sa personal na pag-unlad. Pinagtuunan niya ng oras ang pagbabasa ng mga aklat, pagsasanay ng mga bagong kasanayan, at pagpapabuti ng kanyang kakayahan sa pamumuno. Ang kanyang dedikasyon sa sariling pag-unlad ay nagbigay ng liwanag sa mga dark moments ng kanyang buhay. Maaari mong simulan ang iyong sarili sa mga proyekto na matagal mong nais tapusin. Maaari kang mag-ehersisyo upang mapanatiling masigla ang iyong katawan at isipan. Maaari rin na magsimula ka ng pag-aaral ng bagong kasanayan. Kung alin man ito, maaaring ito ay isang bagong wika, isang instrumentong musikal, o kahit isang sining. Ang mga pagsasanay na ito ay hindi lamang nagpapalawak ng iyong kaalaman at kasanayan, kundi nagbibigay din sa iyo ng tiwala sa sarili. Kapag isa kang nakatuon sa iyong sariling pag-unlad, unti-unting mawawala ang iyong pagninilay sa mga panlabas na pamantayan ng halaga, gaya ng pagpapatunay mula sa iba. Sa halip, ikaw ang nagiging pangunahing pinagmumulan ng iyong sariling halaga at pagkakakilanlan. Ang kaligayahan at kasiyahan ay hindi na dapat umasa sa opinyon o pagkilala ng ibang tao, kundi nagmumula na sa iyong sariling mga nagawa at sa pag-unlad na iyong natamo. Sa ganitong paraan, mas magiging malakas ka sa pagharap sa mga pagsubok at mas magtitiwala ka sa iyong sariling kakayahan. Prinsipyo number four, masterin ang sining ng kawalang bahala. Ang kawalang bahala ay hindi lamang isang simpleng pagkilos ng pagwawalang bahala. Ito ay isang makapangyarihang sandata na nagtataguyod ng tunay na halaga ng pagiging sapat sa sarili. Sa konteksto ng pilosopiyang Stoic, ang kawalang bahala ay namamalagi sa kakayahang tumuon sa mga bagay na tunay na nasa ilalim ng ating kontrol. Narito ang isang pananaw na dapat isaalang-alang. Maraming aspeto ng ating buhay ang hindi natin mababago tulad ng kilos, opinyon at saloobin ng ibang tao. Ang kanilang mga desisyon at reaksyon ay hindi natin kayang itulak o manipulahin. Gayunpaman, may isang bagay na talagang umiiral Nasa ating kapangyarihan ang ating sariling reaksyon sa mga pangyayari at ang ating pananaw sa mga ito sa pagkakataong ang mga tao sa ating paligid na maaaring may mahalagang papel sa ating emosyonal na estado ay bumalik sa ating buhay, nararapat lamang na pahalagahan ito at tanggapin. Isang nakatutuwang senaryo ang maaring mangyari. Kung sila ay magbalik, ito ay maaaring magdala ng kasiyahan sa atin at makapagbigay ng saya sa ating puso. Subalit kung sakaling hindi sila bumalik, narito ang mahalagang mensahe: hindi tayo talo. Nagwagi tayo dahil napatunayan natin sa ating sarili na ang ating kaligayahan ay hindi nakasalalay sa sinuman maliban sa atin mismo. Ang art of detachment o ang sining ng kawalang bahala ay nagpapalakas ng ating kakayahang maging mas masaya at mas payapa sa kabila ng mga hamon ng buhay. Makinig tayo sa ating sariling pangangailangan at tamang emosyong umaagos sa ating kalooban nang hindi tayo umasa o bumabaon sa mga dapat o kailangan na ikilos ng iba. Sa pagmadali natin sa ating sariling landas patungo sa kapayapaan, on pagkilala na ang tanging bagay na tunay na mahalaga ay ang ating sariling reaksyon ay nagdudulot ng tunay na kapangyarihan at kalayaan. Maging ito man ay nagsusulong ng tamang pagpili o nagpapalawak ng ating pananaw, nararapat nating ipagdiwang ang pagmaster sa sining ng kawalang bahala. Dito tayo umuusad. Dito tayo nagiging mas buo. Prinsipyo number five, itaas ang iyong antas sa pamamagitan ng gawa. Sa halip na gumamit ng mga salita upang ipakita ang iyong halaga, mas makabubuting hayaang ang iyong mga aksyon at pagpapakita ng pakikipag-ugnayan ang magsalita para sa iyo. Ang tunay na estado sa lipunan ay hindi lamang nakasalalay sa kakayahan mong makaakit ng atensyon mula sa iba. Ito ay nakabatay sa iyong kakayahan na maging isang mahalagang tao sa kanilang buhay at sa komunidad. Sa mga pagkakataon na may mga hamon at pagsubok, ang iyong pagkilos ang magiging tunay na susi upang ipakita ang iyong halaga. Isang mahalagang konsiderasyon ay ang pag-unawa na ang pinakamagandang uri ng paghihiganti ay hindi nakasalalay sa pagsubok na patunayan na mali ang ibang tao o sa pakikipagtagisan ng mga argumento. Sa halip, ang pinakamabisang paraan ng pagtugon sa mga negatibong pananaw o pagtrato ay ang pagbabago ng iyong sariling estado. Ipinapakita nito na ang ilang mga tao ay hindi na importante sa iyo at hindi na dapat maging sentro ng iyong atensyon. Sa kabila ng mga pagsubok at pagwawalang bahala ng iba, ang iyong pagbibigay diin sa sariling pag-unlad makapagpapaangat sa iyong antas. At mga positibong gawa ang tunay na sa ganitong paraan, magiging inspirasyon ka sa iba at maghahatid ng positibong pagbabago, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa iyong kapwa. Sa ating mga interaksyon sa buhay, hindi maiwasan na may mga pagkakataon na ang ilan sa mga tao sa ating paligid ay hindi tayo binibigyang pansin o tila hindi tayo mahalaga para sa kanila. Isang mensahe na dapat nating tandaan ay ang huwag na huwag tayong magmakaawa para sa atensyon at pag-ibig. Ang mga pagkakataong ito ay nagiging oportunidad para sa ating pag-unlad. Huwag mong habulin ang mga tao na hindi nagpapahalaga sa iyo. Sa halip, ituon ang iyong enerhiya sa mga bagay na talagang may halaga at nagbibigay ng saya sa iyong puso. Mahalaga ang patawarin ang ating sarili sa mga pagkakataong tayo'y nadarama na kami pinabayaan. Sa halip na hayaan ang mga sitwasyong ito na pumatay ng iyong tiwala sa sarili, gawin itong isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sariling halaga. Gawing lakas ang katahimikan. Ito ang panahon kung saan maaari mong tuklasin ang iyong tunay na sarili at doon ay matutunan mo ang tunay na kahulugan ng kapayapaan. Yakapin ang kaisipang Stoic. Maraming aral ang nagmumula sa pilosopiyang ito na nagbibigay diin sa kahalagahan ng kontrol. Kontrolin ang mga bagay na kayang-kaya mong impluwensyahan. Huwag mag-aksaya ng oras at damdamin sa mga aspeto ng buhay na labas sa iyong kontrol. Ang pagbitaw sa mga bagay na hindi mo kayang baguhin ay isang paraan upang makamit ang kapayapaan at kaligayahan. Bumuo ng isang buhay na puno ng halaga at kahulugan. Isang buhay na hindi nakasalalay sa pansariling atensyon o pagkilala mula sa iba. Isang buhay na ang iyong mga passion, layunin at mga relasyon kayang tumayo sa kanilang sariling kakayahan. Sa ganitong paraan, kapag may mga tao mang lumisan o mawalan ng interes, hindi mo ito mararamdaman ng labis, sapagkat ang iyong kaligayahan ay nakasalalay sa mas malalim na pundasyon. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na pagkakataon. Naway maging inspirasyon ang mga salin-saling ito sa iyong paglalakbay patungo sa mas masayang buhay. Walang hanggang pasasalamat at hangad sa iyong mga tagumpay.